Hindi pa rin po nagbibigay ng pahayag sa NBI ang kampo ng mga idinadawit sa pambubugbog kay Vhong Navarro. Pero nangako ang abogado nina Deniece Cornejo at ang mga kapatid na Cedric at Bernice Lee na makikipagtulungan sila sa investigasyon. Mula sa tanggapan ng NBI sa lungsod ng Maynila, nakatutok live si John Consulta. John?
Mike, wala ni isa sa mga pinatawag ng NBI para magbigay ng linaw dito nga sa nangyaring pambubugbog sa aktor at host si Vhong Navarro ang humarap sa bureau ngayong araw. Bigo ang NBI na makausap ni isa sa mga sinubpoena nila kaugnay ng pambubugbog sa aktor na si Vhong Navarro. Ang dalawang babaeng ito dumating sa NBI kaninang umaga, hawak ang sulat mula kay JP Calma. Si Calma ang isa sa sinasabing kasama nila Cedric Lee at Deniece Cornejo noong gabi ng binugbog si Navarro sa condo unit ni Cornejo. Hiling ni Calma, ipagpaliban ang pagharap sa NBI dahil wala pa siyang abogado. Sa Lunes na siya pinahaharap ng NBI. Pinadalhan din ng subpoena ang isang Jed Fernandez na kasama rin daw ng January 22 ng gabi nina Lee at Cornejo. Pero di rin ito dumating. Maging ang magkapatid na Cedric at Bernice Lee at si Cornejo, di rin nagpakita sa NBI. Ang dumating kanina, si Attorney RJ Magtibay ng Calleja Law Firm. Paliwanag ng law firm, January 27 lang daw kinuha ang serbisyo nila nila Lee at Cornejo. Kaya di raw sila agad nakatugon sa imbitasyon. Pero nangako silang makikipagtulungan sa NBI. But are you gonna be bringing Deniece here?
That's again, I'm not at the liberty to say. It's Attorney Calleja's call. Just introducing ourselves formally to the regional director that we are handling the case in for
Isang team ng NBI ang nagpunta sa bahay sa Parañaque ng isa pang respondent na si Zimmer Rance na sinasabing martial arts expert. Pero walang naabutang tao sa naturang bahay, kaya sa barangay nilang iniwan ang subpoena. Ngayong hapon, sinabihan ng NBI na natanggap na ng kapatid ni Rance ang subpoena. Pero hindi pa rin siya nagpakita.
He lose his chance to air his side. Baka Department of Justice na ang magsabi na sa kanya.
Bumalik rin ang NBI team sa condominium ni Deniece. Hinatid nila ang subpoena para hingin ang CCTV footage noong January 17, ang sinasabing unang pagkikita ni Navarro at Cornejo sa condo unit ng Dalaga. Humingi rin ang NBI ng sworn affidavit ng ilang empleyado ng condominium para makumpleto ang kanilang investigasyon. Isang NBI team naman ang bumalik kay Vhong Navarro na nasa ospital pa rin at nagpapagaling. Dala nila ang mga litrato ng mga respondent para makilala ni Navarro at makuha sa kanya ang partisipasyon ng mga ito noong January 22. Mike, dumating din ngayong araw ang isang representative ng law firm ni Soledad Ramos. Ito yung may-ari nga ng condominium ni ng ating well, sinireklamo nga nito si Vhong Navarro ng grupo nila at sinasabi nga nila na kinakailangan nga bigyan ng NBI ng pangalawang subpoena para lumitaw nga itong si Soledad Ramos at magpahayag, magbigay ng impormasyon kaugnay nga sa nangyari nung araw na yon dahil mayroon daw siya pananagutan dahil siya ang may-ari ng condominium unit na yon. Mike?
Maraming salamat, John Consulta.